Mahal na leader, ano pong dahilan pinatawag niyo kami?
Anong mahal-mahal na leader? Nasa impyerno tayo! Walang pagmamahalan dito! Ah. Demonyo ka! Saksakin mo nga! Saksakin mo! Ah. Masyadong dumadami ang tao dito sa impyerno. Ano to? Tourist spot?
Ah! Hinayupak na leader!
Ah!
Bakit hindi natin ibahin ang standard sa mga pinapapasok natin masasamang tao? Taas natin yung qualification. Diba? Para hindi naman lahat ng mga masasama, pinapapasok na lang natin ng agad-agad. Halimbawa, yung taong nagnakaw kanina ng limang milyon, o dapat hindi lang limang milyon ang ninakaw noon.
Hmm.
Dapat man lang sampung milyon bago natin pinapasok dito. Yung arsonista kanina, eh isang bahay lang naman na sinunog nun.
Hmm.
Ah, dapat yon ang susunugin niya yung buong subdivision, di ba?
Diba? Mismo! Diba? Yung tatlo yung sinaksak.
Hmm.
No.
Tatlo lang, demonyo na kagad. Eh, tatlong pinatay lang nun eh. Pwede pa magbago yun.
No.
Yung sinaksak na tatlo, sana kahit papaano itaas natin. Sana sinaksak niya lima. Para pwede pumasok dito.
Oh.
No.
Ah, walang kwentang suggestion! I love it! <laughs> I love it! Gagawin natin yan! Gagawin natin yan agad-agad. Ha? Kailangan talaga uh, itaas natin ang standards. Kailangan ipatupad agad yan. Ngayon din!
Eh, visit na leader, eh, alam mo, nakakatamad gawin yan eh. Tsaka na lang natin gawin yan. Medyo tinatamad ako eh.
Walang kwenta! Responsable! Tatamad-tamad! Kaya gustong-gusto kita!